sa ba ang mga serbisyo na gitanyag sa City Agriculture's Office? Dali! Atong sudlon ang ilang opisina. Sir. ang among opisina Able matang adlaw sa tanang kliyente alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Lohes, Lohes, Lohes. Ang City Agriculture Office gipanguluhan ni City Agriculturist Dr. Samuel N. Anay. Mao kini ang mga nagpunang serbisyo sa buhatan. Availment of fingerlings, free dispersal and for sale. Coconut Assorted fruit seedlings, high value crops, vegetable seeds, fertilizer, and corn seed exchange program. Corn tractor rentals, Fisher cultured banana seedlings, livestock dispersal program along sa small and large animals, natural heat artificial insemination on swine and artificial insemination, Pog estrus synchronization or pregnancy diagnosis. Alang sa small and large animals. Dugang pa? Issuance of certification for fruits, seedlings, and ornamental plants, crop, agri products. Permit to operate for marine fish cage operation alang sa new application. Permit to operate for marine fish cage operation for renewal. permit for a fishing boat and registration of motorized and non-motorized boats. O um, fisher's license and fish worker identification card. Ang City Agriculture Office usa sa mga departamento sa lokal nga panggabahanan nga adunay dakong kontribusyon sa komunidad. Ilabina sa agrikultura, sa syudad, sa panabo.